Yan.
Ah, pwede rin.
Oh, sa kapihan.
Kung ano, kape.
O yan, tasa.
O kape, pwede. Ito sa mga sausawan naman to, no?
Tasa. Sausawan. Sa mga ano, pwede ito sa mga tapsilogan.
Yan, pwede yan.
Oo, yan. Ikaw lang magkaiba na ano, pinggan.
Oo, kakaiba yung pinggan mo.
So, kahit malaglag, hindi siya nababasag.
Oo. No, tama, no?
Magkano isa nito?
Eh, wala yung may-ari, wala si Idol eh.
Walang tindera. Walang tindera, guys. Oh. Yung pandikdik na bawang, mayroon sila rito.
Yan, no? Oo, meron yan, no?
Ah, walang tindera.
Tindero. Katulad yun, lagyan ng sabaw, sinigang, bulalo.
Sinigang, sinigang. Mga pang, oh, mga bulalo.
Bulalo yun, oh.
Pwede yan, no?
Lagyan ng sabaw. Sa Bisaya yun, ang tawag mo sa hungo.
O, lagayan ng mga prutas. Oh, sa ungot ba?
Ayan, pwede na to, oh. Mga ano, malalim to eh.
Oh, yan, sabi ko nga, ikakapehan to eh, oh.
Ah, yan.
Ayan, oh.
Oh, pagkakapehan pre, oh.
Pang, pang ulam.
Oo, pangulam.
Oh, so pang ulam, oh.
Ito, oh.
Ganda.
Ito pala, timplahan ko dito, pwede sa kape.
Saan? Pang kape. Oo, oh, yan. May takip pa para hindi lumamig, ah.
Oh, di ba? May takip pa. Kung gusto mo naman sangkalan,
Oh, dami yan mga idol. May mga plato, mangkok. O, lagayan ng may sabaw, no? Plato rin, tatlo yung ano, no? May kanin na, may ulam ka na, may dessert pa sa gilid.
Ay, pwede rin lagayan ng ano to, oh.
pwede lagyan ng ginamos yan, guys.
Oo.
Oh, ginamos.
Ulam, ulam.
Ulam, no?
Paksiw, sinigang para hindi lumamig agad, no?
Oh, shout out mga Bisaya dyan, ha.
Hmm, di ba?
Yung mga Bisaya mukha nito, eh.
<laughs> Oh, shout out yan, ito ni vlog, oh.
Yan, masarap ng sinabaw.
<laughs> Ah.
Mga sinigang bulalo, no?
Mga bisdak to eh.
Oh, ayan. Sa mga nangangailangan yan, no?
Ah, yan, sa sa lagyan.
Punta na kayo dito. So, tuloy tayo. Papunta tayong simbahan, guys, no?
Tayo sa Evangelista.
Dito sa Evangelista Street pa kami. Patungo ng simbahan, no? Sa Quiapo Church. Dito rin yung isa, yung pangasaan naman to, saka yung Pinoy Pandikit.
Ganyan lang. Pagka napatakan mo, ibalik mo lang sa dati.
Ito naman. Ah, meron din sila.
Meron siya Pinoy Pandikit.
Pandikit din.
Saka yung pinaghahasaan, no?
Ayan. Oh, original na pandikit to, sir. Baka makabilig.
Hasaan.
Nakita mo ganyan ha, okay na yon. Hilahin mo nga.
Ah.
Lakasan mo nga. Lakasan mo, pag natanggal mo yan, libre.
Yun.
Ayun, oh.
Oh? Yan ang original na pandikit kasi maraming nagtitinda nito. Pagdating sa bahay, hindi dumikit. Pagpunta mo ng simbahan, pagbalik mo, mukha ko makikita mo.
Yun.
Diba? Oo, legit yan, sir. No, kahit anong klaseng ano.
Oh, legit na Pinoy Pandikit, mga idol.
Opo.
Yo, nawala naman si Haring Araw, mga idol.
Ito naman, continue.
Yan, nawala si Haring Araw.
Sir, may libreng bala.
Wala daw. Sabi ni Brad Khobuntin, nawala daw si Haring Araw.
Pero tuloy. Yun. <laughs> Oh.
Nawala si Haring Araw.
Si ma'am. Hey sir, good morning ulit sa inyo. Hi ma'am, good morning po. Ito naman yung mga ano nyo sir. Oh, taga, ano nga ba yon?
Ah, Evangelista, Quiapo.
Iba, oh, Evangelista Street, Quiapo, no?
No.
Ano yung province nyo nga ulit, sir?
Oh. Ah, sa akin ano, Basilan.
Basilan. Oh, shoutout kay sir, no? Guys, ito yung mga latag niya rito. Mga
Oh, at saka dito lang sa atin po, sir, mababa lang po dito sa atin. Oh, hindi katulad sa atin tayo papatong ng malaki.
Hmm? Oh ba, vlog natin.
No.
So, yan sa mga viewers po natin, no? At nangangailangan po kayo ng mga tools, no?
Oh.
Mga hand tools o power tools, mga idol.
Ma'am, magkano po isang set niyo, ma'am?
Dito kayo pumunta, guys, sa kahabaan ng Evangelista.
Ah,
Tingnan nyo na lang, guys, si sir, saka si ma'am, no? Sila ay may-ari rito. Dito lang yan, guys, sa may tapat ng, yan, no?
Evangelista pa rin.
yan po pinakamura yung six hundred.
Yan, dito kayo pumunta.
Ah, ah, may five hundred pa daw.
Katulad ng mga ganito, magkano bentahan nyo nito? one hundred, mga idol, oh. Mahaba to, mahaba to, guys, oh. Oh, yan ang haba, oh. Oh, one hundred. Dito naman sa set ng tools na to.
Eh, ganyan, kasi flavor lang sa, sa amin lahat, flavor brand.
Oh.
Ay, mga ganyan sa amin lang, ano lang sa amin, seven hundred.
seven hundred, guys, sa mga ano na to, tools, no? Ayan, oh. Hand tools, guys. Kompletong kompleto, seven hundred isang set, no?
Sa mga uh, ano natin, mga suki natin, o mga followers, kung gusto mamili dito, pwede po may babaan pa natin, pwede pa may discount pa doon.
Mga motorcycle tools, oh.
Oo, mababa natin. Oo, mababa pa natin.
Lahat naman to mga negotiable pa po.
Oo, may ano pa rin tayo, may less pa rin tayo.
Hmm, negotiable daw mga idol sa mga tinda nila rito, ah.
Guys, ha, bye-bye na to sa lahat.
Hmm.
Ah, bye-bye.
Yan viewers, no, punta kayo dito. Thank you po na marami sa inyo. Ma'am, saka sir, thank you po sa inyo. Shout out yan. Thank you. Bye. Inyos tayo mga idol. Punta tayo ng simbahan, no, sa may Quiapo Church. So yan guys, patawid na tayo dito. So papunta tayo ng Quiapo Church, no.
Yung ano, malakas yung hangin.
Lakas na, medyo lumalakas ang hangin. Hmm. Oh, yan mga guys, no. Lemon honey.
Bumili na po kayo sa amin po.
Yun, lemonade, oh.
Kahit umuulan, mabili po. Bili po kayo ha. Kayo si Bagger.
Khobuntin.
Khobuntin ha.
Shout out, ma'am.
Yes. Shout out nga pala. Bentahan na kami sa lemon.
Yes, thank you po.
twenty pesos, pera lang po dyan sa big
So ito na yung Quiapo Church mga idol.
Lalayasan ka ng ano, walang buhay.
Yan. Dito sa Quiapo Church, marami kayong makikita rito guys ng mga tinitindang mga ano ng mga imahe ni Poong Nazareno, no? Ni Black Nazarene. So dito rin guys, marami ring mga vendor na nagtitinda ng mga pagkain. So nasa tabi na sila. Hindi na ano dito sa may ano. Yan, sa mga gusto magtirik ng kandila guys, meron din dito. Ito yung Quiapo Church mga idol. Yan.
Ah, sige, sige, pagsamahan mo yung Walo. Ah, sige, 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 ate kasi pinadala lang na pakuha ng amo ko.
Yan mga idol, ito yung simbahan ng Quiapo, no? Yan, dito dami kayong makikitang nagtitinda ng mga sampagita mga idol.
Tumbukin na natin.
Hmm, tumbukin natin.
Tumbukin na natin dun.
Sige, ako mauna.
Hindi natin alam eh.
Yan, shout out sa mga sampagita vendor. So, puntahan natin si Neneng B.
Saan po? Saan po si Nining B? Yung saan na siya ng uh,
Oh, so puntahan natin si Neneng B, oh.
yung
Yan, shout out sa lahat ng mga viewers natin, no, saka subscriber natin. Yan, ito yung church guys. Guys, oh, dami rito mga paninda, no? Guys, ito yung harap ng ano, Quiapo Church. Quiapo Church. Yan, yung simbahan. Ito mga idol, oh. Pipino, broccoli, saka yung ano, tumpok ng ano ba yan? Patatas.
uh, market ng market ng Quiapo na to, ano?
Oo, oh, singkwenta. Oh.
Market ng Quiapo.
Wow, lalaki. Hi.
Tapos
Yan na talaga ang presyo ng dragon fruit nyo. Lalaki ah, idol ah.
one hundred, no? Kasi ilang piraso yan?
Dragon, tamis, tat, tat.
Ah, tatlo.
Ah, may tatlo, may apat. Guys, oh, dragon fruit.
Tamis yan, matamis yan, guys.
Babalatan mo lang ganyan, Tony Vlog, oh, pwede na kainin. Ah, shout out idol natin.
Ayan, dito mayroon tayo dun.
Punta kayo dito guys pag gusto nyo tong mga dragon fruit na to.
Pabili po itong pabili po.
Yun. Okay naman.
Ayan po yung dragon fruit.
Okay naman bentahan kahit magdaan mga ulan. <laughs> Ah, uh, yan ah.
Matamis daw po, matamis.
Oh, shout out idol ah. No, daan muna kami.
Saan banda yon?
Punta kami kay Neneng B. <laughs> Oh, yan. Tara. Tony Vlog. Guys, oh. Ito naman yung ano, kahabaan ng ito yung Hidalgo.
Nakalimutan mo na naman.
Hindi, ito Hidalgo, nandito lang si Neneng B. Tara, pupunta natin si Neneng B. Dito mga idol, karamihan dito mga optical.
At sa mga eyeglass.
Mga optical, no? O mga eyeglass guys, no? Karamihan dito. Optical, mga optical clinic guys. Sa mga may need ng mga salamin, punta kayo dito. Guys, oh. Si Boss D. Oh, grilled seafoods.
Seafood.
Mga pagkain guys na masasarap. Oh, Boss D. Hello po sa inyo. Oy. Ito bago to eh. Yung ano, ah, uh, famous sotanghon ni Nanay Rosa.
Nanay Rosa.
Oo.
Mga pagkain niya ni Nanay Rosa dito sa Quiapo.
Hmm. Ano pangalan nito? Chokoy? Ay, Okoy.
Ah, Chokoy.
Chokoy.
Dito na po yung ano.
Ano?
Ayan, mga uh, siomai.
Ayun, oh, Chomay. Ayan, oh. Mga idol, oh.
Medyo malaki na yung pwesto ni Nanay Rosa.
Oh, Nanay Rosa, no?
Good morning po sa inyo.
Famous sotanghon ni Nanay Rosa. May mga kakanin guys, oh. Ayan, oh. Sa mga gustong kumain dyan, mga idol, punta kayo dito, no?
Ito sa inyo mga Kain tayo?
Ayan, oh. Hmm. Punta na natin si Neneng B muna. Eh, ma'am. Boss, sarap, idol. Mamaya tayo kakain. Vlog muna tayo.
Ano lang yun sa yun, tango na yun.
Ah.
sixty?
sixty nga lang yun.
sixty pesos. With egg na yon.
Oo.
Tara, punta natin si Neneng B. Nandito lang daw siya. Nag oh, shout out kay Neneng B. Nagtatago daw. <laughs>
Shout out, shout out po.
Shout out.
Good morning.
Good morning dyan. Ito naman yung Anli Sabaw.
Ah, ito.
Oh, yan, Anli Sabaw, oh. Anli. Wow. Mga pagkain na Anli Sabaw, oh. Oh, may mga kakanin din, no.
Hanap mo yata si Tomboy, kaya ang tagal mo.
Ah, ito.
Ayan guys, yung pwesto ni Neneng B, oh. Dito nilipat, no. Ayan, Neneng B.
Okay lang ba yan?
Ang Hidalgo Street to mga idol, oh. Sa may S M, malapit sa S M, no. Yan, S M, no, ng Carriedo. Eto guys yung Hidalgo Street, no. Doon nilipat si Neneng B pero walang mga tao. Sarap niya, no. Shout out.
Yung baga ng mama mo na saan?
Oo, ayan, no.
Baga ng mama mo. Baga mo lang yan.
Diba? <laughs>
Baga mo lang yan nandyan. Walang baga ng mama mo.
Choy ka na.
Saan baga mo ng mama mo? Yan, chat.
Oh. <laughs> Oh, yan mga idol, oh.
Nandito tayo sa area pumunta po yung ano,
May twenty saka fifty guys ang ano. Yan, oh. Yummy Bellies pala to. eighty pesos guys, oh. Chicken kawali with hot rice, extra rice, no, fifteen pesos guys. Plain lugaw saka laman. Ayan guys, ito yung kahabaan ng ano, Carriedo.
hindi yun eh. Ito yung baga ng mga mama eh.
Ha? Oo nga.
Ito na yung Carriedo guys.
Oo, Carriedo Street na to.
Ah, doon tayo yun oh. Dito sa may ano, baga ng mama.
Ayan, Carriedo Street mga idol natin, no. Yan, viewers natin, no. Medyo umaaraw na ngayon. So, tingnan natin kung anong meron dito sa kahabaan ng Carriedo Street, no. Guys, oh, Carriedo Shoe Center. six three two or six three four Carriedo Street, Quiapo, guys, no. Mga sapatusan naman yan, mga tsinelas, no. Yun, no. Oh guys, may kainan din pala rin dito ngayon, no.
Layo ng tinalsik nila, no?
Oo, sisig, oh.
Layo ng tinalsik nila, no?
Mga idol.
Layo ng sinakakuha.
Kaya nga, mga sisig. Oh, yan guys, oh. Oh, mga lechong kawali, mga idol, oh.
Area dito mga
Sarap. O yan, pampa-high blood. Oo. Yun.
eighty, oh.
Jacqueline Sulit, ano, Alfaro. Eh, sarap mga idol. Sarap, sulit, no? Sulit sa lalaki ng mga lechon, laki. O yan, pag nagugutom kayo guys, no?
Mayroon tayong mga pagkain dito mga guys, yung katulad nito.
Punta kayo dito, oh. Yan, Tony Vlog, oh. Combo meal, one thirty. forty daw yung chow pan, saka, ano pa isa, chow pan with tapa, eighty pesos lang.
So may mga so may mga lechon na yon. So may lechon.
Oo. Oh, sino ba namang hindi mainggan yung kumain diyan kasi sarap niyan.
Ito po sa mga nagpapalamig dyan, mayroon din dito.
So, yan. Pagkatapos yung kumain, dito kayo pumunta sa mga palamig.
Dito siyempre pupunta sa pangpalamig po. Kay ma'am, shout out.
Avocado, chocolate, dragon fruit. Shout out kay ma'am.
Ano ba yun, guys?
Ano pa pangalan nito?
Bangladesh.
Chicken biryani, sir, Indian food.
Ayun. So magkano naman?
Mm, so, how much this one, sir?
one fifty only, sir, one pack.
one fifty.
Yes, po.
fifty.
Oh.
Import rice from Pakistan, sir.
Very delicious, ah.
So magkano? one fifty. Yung
Yeah.
This is, it has a basmati rice, not from Philippines.
mga ganyan one fifty. Lotong Bangladesh. Loto ba yung mga Bangladesh?
Mm.
Pakistan.
Pang
Pakistan.
Pakistan Zindabad.
Uh, made in Pakistan, guys, na mga dish, no?
mga pagkain ng loto nila.
Mga pagkain.
Ayan. So, shout out po, shout out po.
So, shout out, idol. Yan.
Thank you po.
Thank you.
Tuloy-tuloy tayo doon sa unahan ko ibang ano mga
So, yan, oh, grabe, mga idol, oh. Ang daming bayabas, lalaki. <laughs>
pampatibay ng relasyon.
Pampatibay ng relasyon.
Ito pampatibay ng relasyon.
Relasyon, pampasikip.
Ito panglaglag ng
<laughs> Panlaglag ng relasyon. <laughs> Joke lang.
oh, shout out sa'yo, ma'am, no? Ha?
Quinse.
quinse lang daw yan.
Hmm.
May kayo, sir, crispy, hindi makunat. Ako lang makunat.
Yun. <laughs>
Ang ganda niya, viral siya ate.
Oh, yun. Oh. Yan, fifteen pesos lang.
Kaya mga <laughs> fifteen.
Grabe, ah.
Ayan, tuloy-tuloy tayo.
Oh, fifteen pesos lang, oh.
Ito po yung, ano ba ito yung dapat tayo?
Gulaman, pampatibay daw.
Gulaman. Pampatibay ng relasyon.
Oh, pang pangpalaki ng ano, ano 'yun?
Patibay ng relasyon.
Pampalaki, pampasikip.
Pampasikip daw. <laughs>
Tara, kain na.
Oh.
Nakita niyo destiny niyo rito. Pag kumain kayo, wag lang snatcher.
Yun. <laughs>
Nakita niyo boyfriend niyo rito, girlfriend niyo.
Hmm. Yan, dali nyo daw yung girlfriend, boyfriend nyo rito. Dito kayo kumain sa kabaan ng, ano to?
Mababang snatcher.
Anong street to?
Tara, sir.
Nisitan. Sa may likod lang to ng Nisitan, mga idol, oh.